Walang tatalo sa kalokohan ng mga Hapon kung pranks ang pag-uusapan. Sila ang hari ng creativity. Tara na at tumawa sa pinaka nakakatawang Japanese pranks compilation. Parang humiwalay panandalian ng kaluluwa niya sa prank na to. Ito ay isang classic elevator prank na talagang nakakatuwa na medyo nakakatakot.
まずはその表情に注目です。前回の記憶を呼び覚まし、出場者の中で唯一の綺麗どころ。
Makikita mo ang hilakbot sa kanilang mga muka kapag pinanood mo ito ng slow motion. Pinadaan nila ang isang magandang babae para makuha ang atensyon niya at nang ngumiti siya, akala niya swerte na niya. Pero doon palang nagsimula ang tunay na kalokohan. Nag-aral siya ng artificial respiration bilang bahagi ng first aid training. Sa Japan, isang prankster YouTuber ang trip manggulat ng mga taong dumadaan sa tunnel. Nakabihis bilang halimaw na galing mismo sa bangungot. Mahimbing ang biktima sa isang specially rigged na cabin. Walang kamalay-malay na bibigyan siya ng pinakamalupit na paggising sa buong buhay niya. Nakakatakot isipin na dalawang manipis na strap lang ang pumipigil sa kanya, parang mapipigtas anumang oras.
Inimbitahan siyang subukan ng fully body mud bath para daw pumuti at ma-rejuvenate ang balat. Maayos ang lahat hanggang biglang. Ang pinakamalupit na Jurassic prank, yung naglalakad ka sa hallway dala ang iyong paboritong kape, nang biglang ganito yung sasalubong sa'yo. Isang umaga na parang normal lang, pumasok siya sa opisina ng kalmado, pero ito ang bumungad sa kanya. Inanyayahan siyang pumunta sa isang home studio para raw sa magazine photoshoot.
住宅街のハウススタジオに呼び出した。そして。先に待ち構えていたのはクイズ用の丸抜パネル。
Sa episode na to sa isang palabas, inutusan ng bida na pumunta sa ikawalong palapag. Kalma at kumpiyansa siya sa una pero hindi magtatagal.
のロン毛デブ。一人だけでもかなり暑苦しいは。ろくにんのデブが。そしてエレベーターどかないデブ。
いないか。行くのか行くのか、行った。バックスピンをかけな、バックスピンをかけながら池派
Patuloy pa rin siya nagsasalita na parang walang mali. Hindi alam na siya na ang susunod. Hanggang biglang bumagsak mula sa kisame si Spider-Man. Hindi para iligtas siya, kundi para gulatin at pasigawin. Sumunod siya sa mga utos at pumasok sa elevator. Tila normal ang lahat. Nasilayan niya ang sariling refleksyon sa salamin. Walang kamalay-malay na ilang segundo na lang ay magiging bangungot ang lahat. Akala niya tapos na ang lahat, pero ang pangalawang bangungot ay paparating pa lang. Ang susunod nating biktima ay walang kaalam-alam sa mangyayari.
逃れか肉離れか、いざ最後のメジャーへ。さあ今運命のご会長、気づいた。逃げ逃れ逃げ逃れ、高い行くことはやめなはれ、逃げなはれ、そのままナイスイン。大玉伝説再び、高い行くことはやめなはれ、逃げなはれ、大玉伝説再び。
Kapag akala ng biktima na tapos na ang bangungot, doon mismo sumasalakay ang susunod na bitag.
回転、大股ビクトリー。誰逃れ、最後もいったいったいったいと大股ビクトリー。
完全な誰。早めに着いたら
Wala talagang tatalo sa Boulder Scare. Classic na classic na Japanese prank vibes. Sa Japan ka lang makaka-experience ng ganitong drinking fountain. Panoorin ang magiging reaksyon nila.
忘会に。まだまだ行きます。
メガネ取ってたり。
国人も。
Minsan pinaprank nila ang iba't ibang tao para lang makita kung sino ang pinakamalakas sumigaw. At ito na ang mga nanalo sa tinatawag na Scream Olympics. Maganda pa rin siya at saya ang nararamdaman niya. Nagtataka kung bakit ganito pa siya kasaya muli. Ngayong araw, nagfi-film siya ng fifty minutes commercial. Pinahabol pa siya sa drone.
れられない。
どうした？最悪。やばい。
そして釣りの
Kanina lang tawa siya ng tawa, pero nang madapa siya, bigla itong naging isang malaking sakuna. At pagkatapos makita ang kotse, baka mas lumala pa ang sitwasyon. Pinapamadali siyang pumasok sa kwarto dahil late na daw siya sa interview.
Ang miyembro ng girl group na A K B forty-eight ay buong araw na pinagtripan gamit ang chair pranks.
世間を疑うことをまだ知らない。
Hindi na nakapagtataka kung bakit sobrang praning na sila sa bawat upuan. Pero ang iniisip nila, kung sabay-sabay sila lahat, siguro naman walang mangyayari. At para sa grand finale, lahat ng forty-eight members ay sabay-sabay nilang pinrank. Kita ang kaba niya para sa lalaking nasa screen, pero hindi niya alam.
続いてはキングアンドプリンス永瀬廉。
あの、これ僕ら何を見せられてるんですかね、これは。だ今考えてくださってます、ちゃんと。
と、その時。回転開始。逃げ出そうとするクイーン。
Para magsimula ang palabas, sinabi nila sa model na kailangan niya mag-shampoo para sa magazine shoot. Hindi niya alam, yun pala ang perpektong setup para sa prank.
それでは行ってみよう。すると。
Natakot siya ng todo kaya tumakbo palabas para lang makahanap ng tulong.
に飛び出た。ネタばらし。
Ipinaliwanag muna nila ang ilang detalye. Pagkatapos, pinasok siya sa isang kwarto. Binigyan ng boton at ipinapindot. Wala siyang kamalay-malay sa susunod na mangyayari.
ものすごいスピード。スピード。
Ipinangako ng programa na matutupad ang kanyang pangarap na makalaban sa isang professional na sumo match. Tuwa ang naramdaman niya, kumbinsidong mangyayari na nga. Pero nang abot kamay na sana, bigla nilang binawi, wasak ang pangarap at iniwan siyang puno ng pagkadismaya. Ang kapalit, isang mainit na paligo at isang timba na yelo para agad siyang lumamig.
最初はほんの出来心でも、その人生はどん底に突き落とされる。
Habang naghihintay ng interview, nagselfie pa siya at nagpadala ng S M S hanggang magsimulang maging kakaiba ang lahat. Magsisimula tayo sa Elevator of Terror. Inutusan si reporter Nagano Misano na umakyat.
笑顔のち涙雨。ところにより大絶叫といったところだろう。
Habang siya'y kinakabahan, biglang lumitaw ang isang pulis. Akala niya ligtas na siya, pero ang pulis mismo bahagi rin pala ng prank.
ね、出してないこれね。あのね、新しくしたんですけどね。なんか大丈夫でしたか？大丈夫でしたかね？大丈夫ですか？大丈夫ですか？長野さん。今のお気持ちどうですか？
え、えっと、 <laughs> えっと、あの、ちょっとよくわからない。
わかんないですよね。すいます？大丈夫ですか？じゃあ、経過しましょうか。
Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang video to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.